Ayun, good morning mga kapadyak. Dito kami ng anak ko ngayon sa uh, U P Campus sa Diliman. Uh, nag-iensayo laps. And as usual, dala ng anak ko yung kanyang infamous cargo bike. <laughs>
Infamous talaga.
eh, eh, ewan ko ba rito sa batang to. Pinahihirapan yung sarili.
Eh, gusto ko to eh.
Eh, eh, yan yung trip niya eh.
Bakit ba?
Cargo bike. So ayan. Later mga kapadyak, at iikot muna kami. Ayan mga kapadyak, approaching kami nung tinatawag na heartbreak. Pero palusong kami. Kung pabalik ka rito, medyo challenging. Maiksing ahon lang naman pero matarik. Ayan. Ayan na. Ayan oh. Yo. Sarap, lamig. Lamig ng hangin. Woo. Hello. <laughs> Bahay ng alumni. Ito yung teatro nila. Tagal na akong hindi nakapunta rito. Taon na yata. Ngayon lang uli. Ayan. Ito yung University Avenue. Kanan tayo rito. Tapos U-turn doon sa kabila. Yo. Andun sa kabila mga kapadyak yung uh, poblacion. Pabalik. Ito, ito, palabas ng Commonwealth. Pero mag-U-turn tayo dun sa may stoplight. Yeah. Masarap mag-ano rito mga kapadyak, mag-bike tsaka mag-jogging. Yeah. Dahil mga nag-joggers dito. Sarap mag-bike.
Oblation, yun, sa dulo. Kakanan tayo dito sa Emilio Jacinto. Bawal kasi ngayon umiikot dun sa uh, Sunken Garden eh, pag Sabado at Linggo. Kanan sa A. De Los Santos. Ito medyo makunat tong kalye na to eh. Paahon. It's around four point three percent yung gradient. five. Nasa five percent. Uh, inano namin ng anak ko mas, mas longer, na, longer route. Pwede kaming kumaliwa dun eh, pero kumanan kami rito. Para mas malayo yung isang ikot. More than ano yan eh, mga more than five kilometers yata. Isang ikot. Yun. Ay mga kapadyak, nasa labas na kalye na yan, C P Garcia yan. Dito kami sa pinakagilid ng loob ng U P. Ayan, ito ang mini oval. Ewan ko kung may umiikot pa mga nagbabike dito. Karamihan yata mga jogger.
May aso.
Oo, wala pa eh, hindi pa masya, hindi pa malaki eh. Kaya hindi pa, hindi pa namin sinasama.
Hindi pa pwedeng isakay.
Opo, pusa pa eh.
Ah, oo.
Ito yung, yung, tang, yung Hans na pantangke.
Oo nga eh. Para bang dadaan ni tangke o kaya pison. Tanginan yan. Yan, ang ganda. Parang may field dito. Dito anak, dito. Kanan dyan. Oo. Mga bata pa nagbabike. Oh. May mga nagja-jogging. Tapos pagdating sa dulo, kaliwa.
Ganita.
Eh, makuna ano to eh. Nasa six percent yata. Oo. Diyan, diyan. Sabi ko, pakanan eh. Para sa sasakyan lang yan.
Ah, okay.
Ayun yung planetarium oh. Napakalaki nitong U P. Sarap magbike dito.
Kaya sarap umikot.
Dito nag-aaral anak Jojo eh. Si Jomar. Ay, pwede tayo umakyat dyan oh. Ay, kaso lang, baka hindi ka magkasya. Oo. Kakasya ka ba dyan? Kakasya yan. May mga kambing. Kambing ba yan, tupa? Ah, may mga alaga rito. Ang lalaki nila oh. <laughs> Longer route. Ito na yung Sunken Garden. Dami mga nagja-jogging. So bawal ang bike dyan sa loob. Pagka Sabado at Linggo, ang dami mga jogger. Daming jogger. Ano lang dito mga kapadyak ko. Uh, viewing deck. Yan. Dati wala yan eh. At saka dito sa kabila. Pinaganda nila itong lugar na to. Tapos medyo elevated tong part na to. Ito wala rin dati to eh. Ayan. Parang ginawang cobblestones. Ang ano. Yun. Alright, doon na kami sa tambayan yun. May mga tao na yun. Yan. So pauwi na kami mga kapadyak. Yung maiksing ride namin sa U P. Ayan. So maraming salamat sa panonood. Ride safe sa lahat. And goodbye till our next ride. Bye.